Yo, what's up mga kalapatids? Magandang araw sa inyo. This is Akkealoft Vlogs and for today's video is fourth training. Ay, fifth training mga kalapatids. Ang una, Rosario, Binalonan, Carmen, Moncada, Gerona, Tarlac. Gerona, Tarlac tayo ngayon mga kalapatids. Fifth training. So, abang tayo, let's go. Isa, dua, talo, pat, lima. Sabali pa di lima, ay sabali pa ti maysa. Di batik tawanan.
Kamu tim mana? Gawi din.
Inom. So ayun nga mga kalapatids, hindi ko nakunan ng video tong mga ibon ko. Hindi ko in-expect na dadating sila ng maaga mga kalapatids. 8:13 nung nagdatingan sila mga kalapatids, 8:13 hanggang 8:18. 8:18 yung isa mga kalapatids, yung brown. Dito natin yung, ay, nandito yung sumama kanina mga kalapatids na Gresel. Nandito na naman. Binugaw ko na kanina mga kalapatids nung pumasok na tong mga ibon ko. So tuloy natin mga kalapatids. Hindi tayo nakasali sa pan-race ngayon. Kasi nga ang pangit ng uwian nung last training. <clears throat> So bale gumaganda yung pauwian natin mga kalapatids. Bumibili sila halos lahat 1-2 yung speed. 10. Bale 13 yung kinarga natin mga kalapatids. Yun nga lang, wala pa yung tatlo mga kalapatids. 10 pa lang itong dumating. Malalakas pa sila mga kalapatids. Inuna nila itong pagkain nila. Bali, painumin na natin sila mga kalapatids. Dito yung painumin nila. Electrolytes.
So yun mga kalapatids, nakapagpahinga na nga itong mga to mga kalapatids. Bale, abangan muna natin yung tatlo pang wala. So yun mga kalapatids, update ko kayo mamaya pag dumating yung tatlo sa kanila. Depende sa kanila kung sino yung susunod na darating mga kalapatids. So yun mga kalapatids, hindi ko na naman nakunan ng video. Pasensya na mga kalapatids. Ito yung pang 11 mga kalapatids. 8:35 na nung dumating. So hindi ako nakapag-vlog kanina mga kalapatids kasi may mga inasikaso ako. Hindi ko din kasi sila sinali sa fundraise mga kalapatids. Ayan mga kalapatids, umiinom na yung bagong dating. Ayan. Hindi kasi ako sumali sa fundraise mga kalapatids, kaya hindi ako nakapag-abang ng maayos. Galing pa akong store kanina nung may biglang dumating na tatlo mga kalapatids. So yung tumapo kanina doon mga kalapatids, doon sa banda, binugaw ko na. Gresel yun mga kalapatids, di ko alam kung kanino, kulay red yung singsing. So hintayin muna natin yung isa mga kalapatids bago tayo umalis. Dalawa pala mga kalapatids, dalawa yung kulang. Pero yung isa mga kalapatids, nung nakwento ko na sa inyo, yung nagtos ako sa San Juan, isang buwan siya bago siya umuwi mga kalapatids. Tapos umuwi siya ng first track training namin ng Rosario noon. Bale pinahinga ko siya mga kalapatids. Tapos kinarga ko ulit siya sa Binalonan mga kalapatids. Ayun, one week siyang nawala. Umuwi ulit siya nung loading ng Moncada mga kalapatids. Bale pinahinga ko ulit siya ng ilang araw mga kalapatids. Tapos kinarga ko siya kahapon ng Gerona Tarlac mga kalapatids. Bale hindi ko na in-expect na uwi yun ng gantong araw. Baka sa next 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 day na naman uwi yun mga kalapatids. Pero sana umuwi siya ngayon.
So mukhang okay naman yung mga umuwi nating mga ibon mga kalapatids. And no, itong bagong dating mga kalapatids, mukhang pagod pa rin yung itsura. Pero goods pa rin, yung goods na din yung uwi nila mga kalapatids. Sana magtuloy-tuloy na na ganun ang uwi nila. So balitaan ko kayo mamaya mga kalapatids. So yun nga mga kalapatids, update natin dito. Nakauwi yung sinasabi ko sa inyo kanina na isang linggo, isang buwan bago umuwi mga kalapatids. Ayan na siya oh. Yung white feather mga kalapatids. Yung checkered, yun umalis. So isa na lang kulang natin mga kalapatids. Yung kapares nun, si 710. Yung mga, yun oh, kalapatids, yung kapares niya. Ayan, mag-focus. Yung mga kalapatids nasa yan oh, sa gitna. Punta na dun sa perch niya, yung sinasabi ko sa inyo mga kalapatids. So bali masaya ang pauwian natin ngayon mga kalapatids, hindi gaya nung last training na ang asim. So ayan mga kalapatids, papahangin na sila. So, sana nga mga kalapatids, ma-recover natin agad tong mga ibon natin. Kasi nga 1 week preparation na. Kasi nga nagsimula na ang first lap fun race kanina mga kalapatids. Kaso nga lang hindi tayo nakasali. Pero di bali mga kalapatids, sana umabot pa sila sa derby. Doon na lang tayo bumawi mga kalapatids. Ayan. So dito ko na tatapusin tong video na to mga kalapatids. Update ko na lang kung makakauwi pa yung isa na wala mga kalapatids. So please like, comment, share, and subscribe. Keep safe and God bless.